Bago po tayo magpabuntis sa Koreano, panoorin niyo po muna itong video nito. Baka kasi sumakit lang yung ulo ninyo. Marami kasi sa mga kababayan natin, ang alam po nila, basta magkaanak sila sa Koreano, Korean citizen na yung magiging anak nila. Actually, dito sa Korea, hindi po ganon. Kapag ang bata po ay ipinanganak bago ang marriage, kung ano po yung citizenship ng nanay, yun po yung susundin. So halimbawa, kung ang babae po ay Philippine citizen, tapos ang lalaki po ay Korean national, at hindi po sila kasal, at nabuntis at nanganak po yung Pilipina, dahil hindi pa po sila kasal, hindi po yung automatic Korean citizen na kagad. Usually, ang number one rules, kung ano po yung citizenship ng nanay, yun po yung citizenship ng bata. So, sa case po natin ngayon, ang citizenship ng bata ay Philippine citizenship. Philippine national po siya. Para maging Korean citizen po siya, kailangan po yung nanay magpakasal muna sila. Pagkatapos, kailangan i-apply po yung Korean citizenship ng bata. Hindi po yung ganong kadali. Sobrang hirap po ng procedure. Meron po akong kakilala na ganon, umabot daw po sila ng 1 year to 2 years ang proseso, tapos mahal daw po at masyadong marami yung requirements na kukunin nyo. So bago po tayo magpabuntis sa Koreano, make it sure po na kasal muna tayo para maiwasan po natin yung ganitong sakit sa ulo.